Good morning. So kararating lang natin, no? At uh, oras po natin uh, five thirty. Nakikita po niyo yung itsura, no? At uh, ito yung uh, dating dagat-dagatang basura. So ito yung uh, inaasahan ng uh, ating mga kababayan, no, na uh, matagal lang uh, gustong uh, may pagbabago. So ito yung gusto nilang uh, makikita. So nakikita po ninyo yung uh, full, no, full uh, ano, support ng ating uh, kapulisan, no. Nandiyan uh, si Sir, oh, at uh, nagbabantay. Siya mismo yung uh, nakatuka dito sa dalawang uh, truck na ito sa pagtatapon ng ating uh, mga kababayan ng uh, basura. So yan yung uh, sinasabi nating uh, political will, no? Ayan yung uh, sabi natin na yung uh, gumagana yung uh, political will ni uh, Yorme. Kaya kikita po ninyo, no, magang-maga pa. Ito yung uh, inaasahan ng tao, no, araw-araw na uh, mangyayari sa ating Divisoria. So dating dagat-dagatan basura, uh, one lane na nadadaanan. So wala na pong uh, basura, nakikita po ninyo. At na pres na present yung dalawang truck mismo na malalaking truck, no? At uh, ganyan ka ano, ka baba lang yung uh, kanilang ano uh, uh, truck. Good morning, sir. Ayan. Ito si sir na talagang uh, full support sa kampanya ni Yorme. Ayan. Uh, wala tayong loader pero maaliwalas yung Divisoria natin. Nakikita po ninyo, no? Aga-aga ganito na. So ang uh, ano na lang dito, ipi-flashing na lang to. Bubumbay na lang ng uh, bumbero ito pagdating ng bumbero, no? Para maalis yung uh, mga nagkakatas-katas kasi hindi maiwasan yung mga nagkakatas-katas. Ito, ganito, ayan. So pagdating nitong uh, basura na ito, automatic sinasali na dito sa truck. Wala nang uh, ano na magtatabi pa ng basura dahil uh, ano, walang uh, puwang, no? Walang puwang kay Yorme yung kadugyutan. Ayan. Automatic na, no? So ayan, kumikilos talaga yung ating kapulisan. So dito sa lugar na ito, dalawang uh, pulis yung nakatuka dito na uh, nagbabantay ito sila, sir.
So maaliwalas na maaliwalas, di ba? Walang uh, kaproblema-problema, no? At uh, napapansin ko itong uh, railings, no? So pinturado na rin tong uh, railings na ito, uh, kinakalawang. So ngayon, no, uh, tapos ng pinturahan to. So maaaring nga hindi pa nakatuloy hanggang doon, pero nung uh, makausap natin yung nagpipintura dito, tuloy-tuloy yung uh, pagpipintura na ito. Yan. Yan yung mga bago, no, na nakikita natin dito sa pagbabago at uh, uh, ramdam ng ramdam ng uh, mga Man Manileño yung uh, pagbabago, no, dito sa pangungulikta ng uh, basura. Ayan. So, kita po ninyo, automatic salin kagad sa truck at saka yung truck mababa lang, no? So kumusta sir yung pangungulikta ng basura? Wala namang problema na. Ah, wala na yung uh, rason na may walang piloder, no? <laughs> Automa automatic nang nasa truck.
Eh, marami kami truck, kaya wala nang...
Ayan, so mabuhay yung ating mga Lionel Boy, no? So dati naman talaga sila yung maaasahan dito. Ah, so nagiba lang nung uh, ibang administrasyon, pero balik uli sila. Ano sis, anong masasabi mo diyan?
Siyempre, mapawaw tayo basta si Mayor Isko.
Gumagana yung political will ni Yorme.
Oo. Diba dati kasi yung sa mga vlogs natin, dito na banda, sandamakmak yung mga basura.
Ayan. Ayan. At uh, ang kagandahan nito, binigyan ka ni Yorme ng assurance. <laughs> Natutulong ka sa kampanya niya. Ayan.
Kasama ka na rin doon.
Okay.
Siyempre, tayong mga vloggers para makita daw kung sinong
<laughs> Ayan. So, ayan. Oo, kaya lalo tayong uh, nagsisipag nito.
Ganggang T V Official po.
Saan nakapanood yun, sir? Sa cellphone din, di ba?
Ha?
Live po.
Ha?
Naka-live po tayo ngayon.
Alive ba?
Oh, naka-live si sis. <laughs> Ako hindi ako naka-live eh. Ah, i-upload ko na lang to. Ito yung mga Lionel Boyle natin.
Ganggang T V Official po.
Ayan.
Ganggang T V Official.
Oh.
Ganggang Geng Geng.
Gandang T V official. Ayan.
Ay, hindi yun masama ha.
Ah.
Ipaliwanag ko lang sa'yo yung pangalan ko na Ganggang kasi mahal ako ng magulang ko. Kaya ganon ko.
Ah.
Bisaya kasi ako. Bisaya eh.
Ah.
Ganyan talaga pag Bisaya.
Ang mga mga Lionel Boy natin. Ah.
Hindi yung Ganggang na gangster ha.
Ayan.
Hindi po.
Ah, masaya yung mga Leonel Boy natin, no? Nakikita naman ah, yung ah, kanilang ah, efforts at saka yung mga D P S natin, shout out sa ating mga D P S, no? At ah, sila yung maaasahan natin dito sa ano na ito, ah, ito sa ah, Divisoria, no? At ah, basta dito sa Kalakhang, Maynila, sila yung maaasahan mo dito. Ah. Ang kagandahan nito, uh, full support yung uh, ating kapulisan, no, sa pagkilos sa kampanya ni Yorme. Andiyan dyan sila, oh, yan. Yan sila, sir. Ah, oh, tingnan mo sila, sir. Talagang uh, nagtatrabaho talaga sila.
Dito kami araw-araw eh.
Oh. Kaliwat kanan yan. Bawal yung uh, tulunggis sa kay Yorme. Excuse me. Bawal din yung kadugyutan. Ah, ah. Tingnan ninyo si nanay, oh. Oh. Kayang-kaya niya. Di pa nag-flashing sa kabila?
Hindi po ako eh.
Pa.
Madilim-dilim pa lang ako dito.
Ah, mamaya-maya siguro.
Bakit? Bakit tagal ka dumating?
Ngayon lang ako dumating eh. Hindi muna ako magla-live.
Pero ano, maganda rin yung ano talaga, napakaganda kasi malalaki na yung truck.
Ah.
Diba yung Lionel na ang ano ba,
Tsaka kagandahan nito, sis, no, ay mababa lang kahit si nanay kayang-kaya niyang uh, magtapon ng basura.
oh. Kaya ano, tuwang-tuwa din yung mga ano, mga tao dito.
Ma oh, mga tatapon.
Yung iba na, hindi naman sila natutuwa kasi nga daw yung pag-clearing. Pero mas maganda yung malinis talaga.
Ah.
Nakarami na po. Ah, kararating lang po, na naghahabol. Baka hindi ko nakahabol.
Ah. Oy, oy. <laughs>
Kasi naman ngayon yan.
Yan yung mga nanay, no? At uh, ito naman yung uh, D P S natin yan.
Uh, malaking uh, pasasalamat rin ng uh, D P S, no, na nagbago yung administrasyon. Hirap na hirap silang uh, pag-handle ng basura ng ibang administrasyon, no? Kumbaga yung uh, yung uh, mga chairman rin natin, no? At uh, nakausap natin yung uh, mga chairman. So kaya naman silang uh, andiyan dyan, no? At uh, nakikita po niyo yung uh, kanilang efforts, no? Dahil iba talaga daw yung uh, pamumuno ni Yorme, no? At uh, nandiyan dyan, kahit papano may kakampi sila, may katuwang sila, at uh, mayroon silang nasasandalan, no? Kasi hindi rin nilang uh, kaya, no, na kumilos ng mag-isa. Kailangan rin yung uh, katuwang ng ating uh, uh, ano, no, namamahala, kagaya ni Yorme. So, ayan, yung uh, ating uh, D P S Timot kagad. Oh. Mabilis ang uh, pagkilos ng trabaho. Ganon, ganon rin sa kahabaan ng uh, ano na ito, no? Kahabaan nitong C M Recto. Ito po yung dulong-dulong bahagi ng C M Recto, kung saan at uh, dito laging uh, nagkakaproblema ng uh, pagtapon ng basura, no? Dahil uh, laging kabundok na basura. Pero pagmasdan po ninyo ngayon, no? Pagmasdan po ninyo, talagang uh, okay yung uh, kanilang uh, ginagawa at uh, tumutugon naman yung ating mga kababayan sa pagtatapon, no? Kikita po ninyo. Hindi sila pwedeng uh, basta-basta na lang magkakalat kasi nandito yung ating uh, mga kapulisan, kumikilos na sila, no? Ayan. Oh, so tapos na dito sa lugar na ito. Ah, kabilang bahagi, no? Akala ninyo dito lang. Kaba, kabilang bahagi, mas lalo nang tapos. Yan. Kikita po ninyo. Yan. Hanggang doon sa dulo, no? At uh, mag-aantay tayo ng uh, pagpa-flushing mamaya, no? Kagandahan nito, pinaaraw-araw na yung pagpa-flushing dito. So talagang yung mga nakadikit-dikit, no, na mga libag noon, so napapalambot na napapalambot at uh, tuluyang nawawala. So yan yung uh, kagandahan. Dito naman sa Binondo side, so isang buga lang to, uh, wash out kagad, no? Magiging nagiging malinis kagad kasi bagong uh, aspalto ito, bagong aspalto. At uh, madaling linisin dahil uh, hindi pa ganong uh, dikit yung uh, kanilang uh, ano, kanilang libag-libag. So kagaya nito, yung mga katas-katas lang, pasintabi po sa nag-aalmusal, no? Yan, magandang umaga po sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel.
Huwag po kalimutan na mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong uh, ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa paglilinis dito sa Manila. Magandang umaga po at uh, naway ligtas po tayong lahat.